Mang Nanding, Mang Nanding, may chicks ho dyan, hinahanap kayo.
Talagang ganun sila eh. Si Maui?
Hindi ho, si Vivian ho.
Ako nga. Hindi mo ba ako naalala? O kinalimutan mo na ako?
Hindi ba ikaw yung...
Ako nga, Mister Piloto.
Ano ang piloto?
Nan, huwag ka na makialam. Ah, bakit? May violation na naman ba ako?
Hmm. Wala. Pero atraso marami. Hindi pa tayo tapos ng pag-uusap. Lagi mo ako tinatalikuran eh. Nung huli nga, may kasama ka pang flight steward.
Ah, hindi. Kasi...
Para maabsuelto ka, puntahan mo ako doon sa Inasal malapit sa terminal ng jeep. Mamayang alas siyete. At magdala ka ng pera dahil ikaw ang magbabayad.
Nanding! Hindi ba yan yung pulis doon sa may presinto?
Oo, yun nga.
Binilhan mo rin ng halo-halo yon?
Pasensya ka na, Vivian, traffic. Dahil dun sa...
Maupo ka. Na-traffic ka ba talaga o nahuli ka uli?
Ah, matraffic talaga eh.
Pasalubong ko sa'yo, Celine.
Ah, sige, tuloy ka. Pasok. Ah, upo ka.
Buti naman nakarating ka.
Kasi napag-isip-isip ko, mahirap nang may katalong pulis. Lalo na sa trabaho ko.
O anong gusto mo orderin?
Ano bang in-order dito?
Inasal?
Yun.
Okay.
Baka gusto mong lumapit.
Ah?
<laughs> Nye. Alam mo, di naman ako nangangagat. Baka gusto mong <laughs> mas lumapit. <laughs>
Eh.
Nye.
Nang dahil sa asar ko sa'yo, naghalongkat ako tungkol sa buhay mo. Dati ka palang kampiyon sa bilyar. May nangyari at di ka na nakapaglaro uli. Nagkakaso, pero walang nangyari. Hindi ka na nag-asawa.